Kita nyo ba to? Yung halaman na yan. Lucky daw yan. Ayan. Tapos yung bulaklak niya, andito siya oh. Ayan. Ibang klase yung bulaklak niya oh. Ang ganda. Yung puno niya ito oh. Ayan. Pinakapuno niya yan. Tinanim ko lang yan. Tinusok ko lang. Teka. Tignan ninyo ha. Uh, yung bulaklak niya. Ayan. Ayan, umarap na siya sa akin. Ayan, yung bulaklak niya. Ano kaya yung halaman na yan? Para siyang dragon fruit. Pero, money tree daw yan. Money tree. Yan. Money tree. Paano kaya naging money tree to? Mamumulaklak ba siya ng pera? No, sa palagay nyo. Pwede pa to. Lemongrass. Ayan, lemongrass katabi niya. Tapos yan, money tree daw. Oh. Hindi pa masyado kasing bumuka. Baka bukas pa to bubuka. Hindi ko lang alam kung anong pangalan yun. Kung money tree ba. Baka mamumulaklak ito ng pera kasi napamulaklak ko na eh. Diba? Dadami na yung pera ko. <laughs> Ayan. Pakis, pakisa, pakisabi nga kung anong pangalan niya na bulaklak. Ayan. Teka, tanggalin ko ito sa hose ko. Tanggalin ko. Ayan. Yung bulaklak niya. Ayan. Yan. Guess nyo ha. Sabihin nyo sa akin kung anong pangalan niyan. Ayan yung pinaka-bulaklak niya. O, dumikit dyan. Hindi ko yan dinikit. O, yan. Yung pinakapuno niya. Sa may bakod ko lang yan. Salamat sa makapagpasabi ng pangalan niya.